Bago nga kami umuwi kahapon mga guys, pinakain na muna kami dito sa F C C para hindi na daw kami magutom sa biyahe namin kasi medyo malayo pa naman yung bibiyahin namin. Sobrang dami nga ng mga tao dito sa kantin mga guys, kaya nahiya talaga ako kumuha ng pagkain dito kasi hindi talaga ako sanay na kumuha ng pagkain lalo na sa maraming tao. At pagkatapos nga namin kumain mga guys, ay nagpicture-picture naman yung mga bata dito kasi madalang lang naman kami makapunta dito sa F C C. Pagkatapos nga magpicture-picture ng mga bata mga guys, umuwi na nga din kami dito at pag-uwi nga namin dito sa bahay, naglilinis nga dito sila mama. Sama nga ni mama si papa na maglinis dito sa tindahan mga guys kasi wala nga trabaho si papa ngayon kaya tumulong nga siya magtrabaho dito sa bahay. Dito sa tindahan pala mga guys, charot. At pag-uwi ko nga dito sa bahay mga guys, kinuha ko nga ito swimming pool namin para makapag-swimming ako kasi sobrang init pa nga ngayon. Ang tagal ko na nga din hindi nakakapag-swimming sa swimming pool mga guys, kaya habang binobombahan ko nga ito swimming pool namin ay talagang excited na ako mag-dive. Ang ingay nga nitong ginagamit kong electric pump mga guys, kaya akala ni mama ay nagwe-welding ako dito. Ang laki nga nitong binili na swimming pool ni mama mga guys, kaya kapag pinapalobo mo nga ito ay maghihintay ka pa lang ng ilang minuto bago nga ito mapalobo. Pero habang pinapalobo ko nga dito yung swimming pool mga guys, eh bigla naman sumama yung panahon dito kaya hindi ko na nga din tinuloy yung pagpapalobo ng swimming pool kasi bigla nga sumama yung panahon. Dahil maulan-ulan nga ngayon dito sa amin, masarap nga kumain ng pansit canton ngayon kaya kumuha na ako dito ng pansit canton dito sa tindahan namin para makapagluto na din ako. Pagkatapos ko ang kumuha ng extra big pansit canton sa tindahan mga guys, ay nagpakulo na nga din ako ng tubig dito at nilagay ko na nga din itong pansit canton. Kapag nga nagbabantay ako dito sa tindahan namin mga guys, kapag may bumibiling pansit canton, ang kadalasan na lang sinasabi, pabili daw ng pansit karton. Aba nagpapakulo nga ako dito ng pansit canton mga guys, si Papa naman dito ay nagluluto siya ng itlog kasi may dumating nga siyang bisita. Madalas nga may bisita sila mama kaya minsan talagang busy na busy kami lalo na kapag maraming bisita si mama. Na nga din dito ito niluto kong pansit canton mga guys, kaya kumuha na nga din ako ng buns dito para makakain na din ako kasi talagang gutom na gutom na yung mga balate ko sa tiyan. Habang kumakain nga ako dito mga guys, itong pisa ko na alaga ko nga dito, nakakatulog nga siya dito kasi ang sarap nga matulog lalo na kapag malakas yung ulan.
Oy. Oy.
Yung carnival.
Oy.
At nang nagising na nga itong pinsan ko mga guys, pinakain ko na nga siya ng pansit canton dito kasi hindi ko nga maubos yung dalawang pansit canton kasi nagda-diet ako ngayon. At habang kumakain nga itong pinsan ko dito mga guys, nagbo-voice over nga ako dito kaso itong mga bata dito, narinig nga nila ako nagbo-voice over kaya pumunta nga dito sila sa tindahan para nga isama ko daw sila. Ang dami nga nila nandito sa harapan ng tindahan kaya kapag may bumibili nga dito, yung talagang hindi ko din talaga maririnig kasi sobrang dami nga nila mga guys. Kaya ayun lang. Bye-bye!